Isa rin sa mga Filipino comics illustrator na naging aktibo sa pagdidibuho sa comics, si Rudy V. Villanueva at isa sa mga protege ni Hal Santiago na naging pinakaabalang dibuhista noong 1970s hanggang 1990s. Kapatid niya ang dibuhista ring si Orly Villanueva kung saan halos nagkakahawig din ang kanilang estilo sa pagguhit. Nagdibuho si Rudy Villanueva noong late 60s kung saan mga short stories muna ang kanyang iginuguhit. Nabigyan siya ng break na maiguhit ang nobelang Celsa na sinulat ni Rene Villaroman at nalathala sa Kidlat Comics ng PSG Publication noong 1968. Ang pinakanaging turning point sa illustration career ni Rudy Villanueva ay nang maiguhit niya ang Super G na kinatha at sinulat ni Zoila Meneses na mas kilala sa comics bilang Zoila. Naisalin sa pelikula ang seryeng ito na ginampanan ni Nora Aunor. Since then, naging sunod-sunod na ang mga assignment ni Rudy Villanueva sa iba't ibang giant local comics publication gaya ng Atlas, Gasi, Affiliated Publication, Liwayway at iba pa. Nakatandem din niya ang iba pang mga kilalang comics writer novelist sa panahong iyon. Ang iba pang nobelang pinagsamahan nila ni Zoila ay ang Gemma, Babaeng Kidlat with co-writer L. Sanggalang, Christina, Sino si Armando Ilustre at marami pang iba. Marami rin siyang naiguhit na nobela ni Carlo J. Caparas. Ilan dito ang Ako'y Ipugaw, Pilipino, Aliping Walang Panginoon, Crescendo, Divino the Blessed Man, Jack and John, Mga Anak ni Divino, Jim Dagat, Kamagong, Kambal na Bato, Lolito the Super House Boy, Sandro Bizarro at iba pa. Si Mars Ravelo using his pseudonym Virgo Villa ay nakatandem niya sa Crush Ko Si Ma'am. Si Pablo S. Gomez naman ay nakatandem niya sa nobelang Mga Babaeng Putik. Si Rico Bello Umagap ay nakatandem niya sa nobelang Roma Amor. Si Jim Fernandez ay nakatrabaho niya sa nobelang Action Boy. Si Antonio S. Tenorio naman ay sa nobela nitong Lucio Sagrado. Si Ramon R. Marcelino ay sa mga nobelang Superstar, Pepita Cabalonga at iba pa. Nakatandem din niya si Greg Igna de Dios sa mga nobela nitong Mojika, Okabago, The Unborn at iba pa. Si Nerissa Cabral naman ay sa nobelang Golondrina at seryeng Mga Kwento ng Pag-ibig.
Si Pat B. Reyes ay sa nobelang Brunong Batong Bakal, Musikero Team at iba pa.
Si Vic J. Poblete ay nakatandem niya sa mga obra nitong Funhouse, Horror Express, Kinesa, Narkomando at sa Bukto ng Prika na nalathala sa Liwayway Magazine. Si Daddy S. Gomez naman using his pseudonym DJ Salonga ay nakatandem niya sa mga nobela nitong
Unti-Unti, Dahan-Dahan, Ariel Glorioso, Sot at iba pa.
Maging si Rod Santiago ay nakasama niya sa mga obra nitong Diego Carnaval, Totoy Niquilado at iba pa. Nakatandem din niya si Rene Villaroman sa nobelang Apolonyong Mapangarap at sa seryeng 99 na Kwentong Katatawanan. Si Almel de Guzman naman ay nakasama niya sa mga nobelang Adrenalo, Horacio
at iba pa.
Ang iba pang mga comics writer novelist na nakatandem ni Rudy Villanueva ay sina Hilda Olvidado sa Kumurap ang Buwan. Si Helen Meris ay nakatandem niya sa nobelang Carnivoro. Si Oli Robles Samaniego naman ay naiguhit din ang kanyang nobelang Cleopatra.
Si Estelita Adriano ay sa nobela nitong Ang Kampiyon.
Si LP Calisto ay sa serye nitong Dr. Horrorosa Family. Si Rod Salandanan ay sa nobelang Korek Ka Dyan. Si Jane Madrigal ay nakatandem niya sa Toby. Si Pacifico Hernandez Espiritu ay sa Plestiradon. Ang editor na si Mike Tan ay nakatandem niya sa Jurassic Man. Ganon din ang editor na si Ray Jimeno sa serye nitong The Simeons. Si Alex Gatpandan na may pseudonym na Primus Inter Pares ay nakatandem niya sa seryeng Turbo Girl. Ang comics writer novelist namang
Simulawin
ay nakasama niya sa nobelang Xerox. Si Ron Mendoza ay nakatandem niya sa Jack the Snake.
Si Flor Apable Olaso naman ay sa serye nitong Ale Mama Suki, Bili na Kayo.
Maging ang movie columnist na si AC Boy Digia ay nakatandem niya sa Emilia. At ang aktres at superstar na si Nora Aunor ay nakatandem din niya sa nobela nitong Kasalanan. Iginuhit din ni Rudy Villanueva ang uncredited writer na series na Batboy. Iilan lang ang nasipi kong mga short stories na naiguhit ni Rudy Villanueva. Ilan dito ang Pagbabalik ni Elisa na sinulat ni Marisa Gosioco, Christmas Wish ni June Clemente, effective pa rin ang lumang gimmick ni Lourdes Panaligan, si Sandra Umiibig ni Nita Edenso at iba pa. Noong early years of 2000 na lumubog na ang mga giant local comics publication, patuloy pa rin sa kanyang pagbabahagi ng mga iginuhit na obra sa Liwayway Magazine si Rudy Villanueva, kung saan marami siya ditong iginuhit na comics at spot illustration. Ilan dito ang mga kwentong Bagyo at Diwana na sinulat ni Perry Abulencia. Maging ako na gumagamit noon ng pseudonym na Ana Rhea Francisco ay nakatandem si Rudy Villanueva sa kwento kong Aling Patring.
Unfortunately, yumao si Rudy Villanueva noong May 2022. Siya si Rudy V. Villanueva, FilipinoKomiksIllustrator at ang mga naiguhit niyang obra sa comics.
Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage TV. Thank you very much and God bless you all.